Ah, guys, kung pupunta kayo ng Divisoria Manila, galing kayong Cubao, L R T, dito lang kayo bababa sa tapat ng Jollibee. Yan, oh. Tapat ito ng Santo Cristo Street, Divisoria Manila. Yan, tatawid lang kayo papunta dito sa Santo Cristo Street. Ito yung Santo Cristo Street, guys. Ang diretso yan doon sa may Divisoria Mall. Ah, ito papasok ng Santo Cristo Street, guys. Kahit dito sa bungad lang, makakapamili na kayo ng mga paninda, mga school supply. Yan, oh, mga school supply dyan. Dito naman sa baybad ng kaliwa, ang mga crackers, mga fish crackers, iba't ibang klase mga crackers na inyong mabibili. At itong pwesto na guys, yan, itong pwesto na to, mga murang mga paninda dito, mga biscuit, tatos, o iba't ibang klaseng mga, may mga cheese ring, mga big oven, mga chocolitos. Yan, ito, oh. O iba, iba't ibang klaseng mga, ah, biscuit guys ang ating mabibili dito sa pwesto na to. Yan, oh. Maraming mga paninda dito. Yan. At iyan, mga paninda na pwede rin natin itinda at malalaking mga kitubo dito dating guys ito. Yan, oh, mga murang mga presyohan lang dito guys itong pwesto na to ng mga paninda, yung mga ganyan mga paninda. Yan, oh, mamimili lang kayo. Iba't ibang klaseng napakaraming mga paninda dito na pwede natin itinda at pagkakitaan. Yan, oh, mamimili lang kayo dyan kung anong mga gusto ninyo mga pwede itinda. Yan, oh. Di ba mga masasarap yan ang mga paninda guys. Yan, oh. At mura pa ang mga presyohan dito. Yan, oh. Yan, maraming bumibili dito guys, yung mga pangtinda. Yung mga ganyan. Yan ang mga mabili sa ating mga lugar, yung mga ganyan na mga paninda. Yan, kayang-kaya ng ating mga kabayan ng mga presyohan guys. Yan, oh, magkabilang, ah, mga pwesto guys, mga kaldero. Dito kayo mga kabibili sa Santo Cristo Street guys. Maraming mga paninda dito. Itong street na to, yung mga pwesto na sa bandang kaliwa. Yan, iba't ibang klase mga paninda ang inyong mabibili dito. Mga pang sari-sari store or mga pangkutkutin dito lang. At dito rin ako namimili ng mga gummy candy at iba't ibang klase mga kutkutin, mga crackers. O, dito sa Santo Cristo Street guys. Yan, kung mga baguhan lang kayo. O, punta kayo dito guys kasi mas marami ang inyong mga pipiling mga paninda. Yan, yung kabilang, itong kaliwang gilid guys, ito, kalsada tayo dumadaan guys, yung mga pwesto na yan. Mamaya, liliko tayo pa kaliwa, yung loob naman ng mga building. Gilid ng building lang yun. Ah, likod ng mga pwesto na to. Marami tayong mga dadaanan dito doon ng mga pwesto na maliliit. At saka mga pisto na nasa building. Yan, oh, babaybayin nyo lang tong street na to, hindi na kayo lalayo. Dito lang sa street na to, balik-balik lang kayo dyan, tawid-tawid lang kayo. Maraming mga pisto dyan sa mga building. Or kung gusto nyo dito sa gilid ng kalsada ng mga pisto, o mamimili lang kayo. O kung mga baguhan lang kayo, ikutin nyo muna para ma, ah, tatanong nyo ang mga presyohan kung ng iba't ibang mga paninda dito. Yan. Ang binabaybay natin to guys, papuntang Divisoria Mall. O yung dulo nitong, ah, street na to. Doon lang banda yan. Yan. O, ito na ang Divisoria Mall guys. Yan o. Nakapaligid din sa building ng, ah, Divisoria Mall yung mga pisto din na maliliit. Yan o. La-, labas ng kalsada lang yan. Yan. O, pwede kayong mamili dyan. O, nasa inyo na yan. Basta kung mga baguhan lang kayo, ikot muna kayo para magkambas ng mga presyuhan ng mga iba't ibang klase mga kot. Kung gusto niyo mga pagkain, mga kutkutin, o dito lang yung mga, yan yung mga pisto na yan na nasa gilid ng building. O, marami yan. Papasukin nyo lang para makita niyo kung anong mga paninda na pwede ninyo rin itinda at pagkakitaan. Yan o, napakadaming mga paninda dito. Oo, mga kung gusto nyo pang sari-sari store, andito. Iba't ibang klaseng mga chips, chicheria, mga crackers, mga gummy candy, mga biscuit, mga tinapay. Dito sa Divisoria, ah, Santo Cristo Street, marami ring mga paninda dito guys. Ah, ito yung loob ng building guys. Di ba doon tayo sa labas kanina sa may kalsada? Ah, ito kalikod lang to nung dinaatan, dinaanan natin kanina. Pabalik lang tayo mula doon sa umpisa natin ng video. Ito, palabas tayo papuntang Recto. Yung video kanina na tapat ng Jollibee, papunta tayo din doon. Kasi lumiko lang tayo pakaliwa. Yan. O, kung gusto nyo, doon kayo sa may kalsada mag-ikot-ikot. O, pwede rin kayo pumasok dito sa mga gilid ng building. Yan, o, may mga pisto kasi dyan. Iba't ibang klase mga paninda, mga school supply. Andito lahat. At saka yung mga wholesale price, mga mababa ang mga presyuhan dito. Yan, oh. Baybayin nyo lang yan. Oh, marami kayong mabibili dito ng mga murang mga iba't ibang klaseng mga paninda. Yan, oh. Oh, ganyan lang. Daanin nyo lang at, ah, marami kayong mabibili dyan. Yan, oh, mga pistuhan. Sa kaliwang mga pisto, kung gusto mo, sabay may bandang kanan, mga malalaking pisto na sa mga building. Yan, oh. Yan. Kung gusto nyo mga iba't ibang klase mga paninda, mga pagkain, yan, halo-halo lang yan, mga pisto na yan, magkakadikit-dikit.
O, di ba? Lahat ng mga hinahanap nyo, andito lahat sa Divisoria. Yan. Ito ang Santo Cristo Street guys. Hindi na kayo lalayo. Paikot-ikot lang kayo dito at marami kayong mabibili. O, di ba? Mga, mga crackers, mga pangtinda, mga kutkutin, mga mani, andito lahat. Gusto mo mga sako-sako, makakabili ka dito guys. O, lahat ng mga video natin guys dito sa Gummy Digs Vlog, dito ko yan binibili sa Divisoria Manila. Ito, palabas na tayo ng Recto. Ito guys, yung inumpisan kanina natin ng video. O, di ba guys, oh, napakaraming mga paninda dito. Ah, guys, nagpapasalamat tayo sa lahat ng mga subscribers at lahat ng manonood sa mga video ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys. Kung gusto niyo magtinda, punta lang kayo dito sa Santo Cristo Street, Divisoria, Manila. At uh, kikita tayo guys. Uh, mamili lang kayo dyan ng mga iba't ibang klase mga paninda. Thank you guys. Bye!